Ayan guys, oh, dito na kami sa kabila. At yung sa kabila namin yan mga ka-idol, ay tingnan mo yung uh, uh, kuliglig niya mga ka-idol. Ayan, may upuan na yan. Yan ang uso na sa ngayon mga ka-idol, pero hindi pa kami nakabili kasi niyan. At bibili rin kami niyan mga ka-idol. Ayan. Ah, pag nagkuliglig sila, pwede na sila makaupo, hindi na makuhol yung paa nila. Ayan mga ka-idol. At uh, sa ngayon, wala pa kami. At uh, tiis muna kami nitong hand tractor na si, uh, sinusunod namin, sinusunod namin mga ka-idol. Ayan. At uh, marami rin mga ibon, mga ibon mga idol, oh. Mga ka-idol, ayan oh. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin kami sa pagkakuliglig mga ka-idol. Ayan. Dito na kami ngayon sa kabilang uh, pilapil. At ayan, may katabi na kami na nagkukuliglig din. Ayan, tingnan nyo mga ka-idol, hayahay oh. Ayan, hindi pa mabisokol yung paa oh. Hindi pa makuhol yung paa. Tingnan nyo yan oh. Ayan, mayroon na kami dito niyan mga ka-idol. At yan ang uso ngayon. At uh, balang araw makabili, makabili rin kami niyan pag may swerte sa pagta, pagtalon, sa pag-apit ng palay or uh, pagpatubas sa pag-ani. Ayan mga ka-idol. Hayahay mga ka-idol, ayan oh. Mm. At yung kasama ko nandito rin sa kabila. Dito na kami ngayon mga ka-idol. Ayan siya oh. Ayan, tiis lang muna kami niyan mga ka-idol. Yan. Ayan, sunod-sunod lang muna kami sa kuliglig. Ayan. At ito na rin yung uh, amin na kuligligin mga ka-idol. Ayan, hanggang dyan sa may uh, tambak na yan. Ayan, yung may mga damo na yan na matataas, tawag nito kamuras mga ka-idol. Ayan. Ayan, tingnan nyo mga ibon mga ka-idol, sumusunod sa kuliglig. Ayan, tingnan nyo. Isusum ko yung kamera para makita nyo rin pati yung ibon. Ayan ah, nandito na sila, palapit na sila mga ka-idol. Oh. Ayan oh. Ah, ang ganda oh. Kasama ng background oh. Oh, ayan oh. Mm. Oh, ang ganda na nila oh. Oh. Ayan ang dami nila oh. Mm. Nakikita nila yung kamera. Ayan. Akala na akala siguro nila titirahin ko sila eh. Oh. Kaya ayun. Lumayo sila ng lumayo. Hmm. Ayan. At yan, hayahay oh. Tingnan mo, tapos na siya. Maliit, maliit lang naman na pilapil pero ayan. Yan, yan, yan mga ka-idol, ayan, yan. Sinusum ko lang kasi yung kamera kasi diyan lang sa, sa kabilang ano, dito ako sa bandang gitna ng kinukuliglig namin. Ayan. Ayan pa kasi yung uh, hindi pa namin nakuliglig. At ayan mga ka-idol, ayan na yung kasama ko. Ayan. At uh, medyo ano ko naman yung kamera. Ayan. Hmm, yan oh. Malayo pa yan mga ka-idol, yan. Ayan. Nasum ko lang kasi kanina yung kamera eh. Ayan. Pwede rin kasi isum yan. Ayan.
Ah, bali konti na lang yung ano namin, ah, kuligligin namin. At lilipat na rin kami dyan sa kabila dito sa may ka kahoy akasya. Ayan, yan, yan mga ka-idol, yan oh. Yan yung akasya oh. Yan. Dito yun. Yan yan mga ka-idol, kuligligin namin yan. At yan. Yan oh, dire-diretso yan. Ayan mga ka-idol. At yan, dito pa kami ngayon sa kabila. Yun. At at tuloy-tuloy pa rin kami sa pagkakuliglig. Yan mga ka-idol. At alright, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Mabuhay kayo mga ka-idol.